Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong mga pahayag sa isang talumpati ni Kris Aquino Dee. Apo ito ng yumaong Pangulong Cory Aquino. Ito rin yung nambastos kay Senator Marcoleta sa Senado noong August 6, yung gumanyan. So ito, mayroong Facebook reel posted by Sarsuela. Grabe ang galit. Parang maha-high blood na siya sa galit dahil pagkatalo nila sa impeachment. Pakinggan natin ang sinasabi niya.
Galit ang taong bayan kay Sara Duterte sa Senado, sa Korte Suprema, at lalo na sa presidente sa Malacanang nagsasabing hindi sa presidente sa Malacanang nagsasabing hindi nakakatulong ang pananagutan sa kahit sinong Pilipino.
<laughs>
Dapat tayong magalit!
Ah, magalit ka lang.
Panghuli po, yung naramdaman ko po, July 25, nilabas ng Korte Suprema yung kanilang desisyon. Nung tanghaling yun, kasama ko si Juana, nag-file kami ng motion to intervene para lang mabigyan ng pagkakataon yung taong bayan para madinig yung ating hinaing. Dapat, dapat lang na magalit ang taong bayan kay Sara Duterte sa Senado, sa Korte Suprema at lalo na sa presidente sa Malacanang nagsasabing hindi nakakatulong ang pananagutan sa kahit sinong Pilipino. Dapat tayong magalit!
<laughs>
Panghuli po, yung naramdaman ko po, July 25, nilabas ng Korte Suprema yung kanilang desisyon. Nung tanghaling yun, kasama ko si Juana, nag-file kami ng motion to intervene para lang mabigyan ng pagkakataon yung taong bayan para madinig yung ating hinaing.
I would like to request it.
Yan. Galit na galit. Kanino siya galit? Galit siya, unang nabanggit niya, Sara Duterte. Galit din siya sa Pangulo ng Pilipinas. Dahil sa pahayag ng Pangulo na hindi daw nakakatulong kahit ni isang pamilyang Pilipino ang impeachment. Oh, so galit siya sa dalawa. <laughs> Galit siya sa Korte Suprema. Galit siya sa Senado. O sige, magalit lang kayo ng magalit. O. Naghumiyaw sila. Magalit tayo. Taong bayan. Palaging sinasabing taong bayan. Yes, ang taong bayan ngayon, nahati sa tatlong kategorya eh. Meron yung pabor na maibasura ng impeachment, ito yung mga pro Duterte. Meron ding anti Duterte, yung gustong matuloy. Ito yung mga, yan, mga dilawan, mga loyalist, mga ano. Then, meron ding mga neutral. Ano yung mga neutral? Yung wala lang. Bahala kayo dyan. <laughs> Bahala kayo dyan. No. So, sino ang mas marami? Kung pagbasihan natin ang survey ng isang credible group, ang WR Numero, ang mas marami ang mga pro-Duterte. <coughs> Dahil sa survey ng WR Numero, 43% sa mga respondents, they consider themselves pro-Duterte. Ang mga pro-Marcos lang sa survey na yon is 15%. Ang mga dilawan, katulad ni ng Aquino D, 11%. Then the remaining mga 30 plus percent, neutral. So kahit magsama pa ang mga dilawan at ang mga loyalist, 26% lang sila, malayong mas madami ang mga pro-Duterte. So, nasaan yung sinasabi nilang pinagkaitan nyo ng karapatan ng taong bayan? Eh, kakaunti kayo eh. O, yung mga <coughs> neutral, wala lang. Mga naghihirap sa buhay, hindi mahilig sa politika. <laughs> Kasi ang iniisip, hanap buhay, pagkain. So, sige, magalit lang kayo. Wala kaming pakialam, magalit kayo. Basta kami, kalmante na kami. Kaming mga pro-Duterte, kalmante na kami na for a period of 6 months, natuldukan ng issue. Kasi nailibing na ang impeachment. Next year na lang tayo magkita-kita. Bakit hindi nila matanggap, hindi ninyo matanggap na nagsalita na ang Supreme Court, nagsalita na ang Senado? Total, hindi naman pinagbabawalan ng Korte Suprema na i-impeach nyo ulit si VP Sara. <laughs> Sabi nga ni VP Sara, "See you next year. Much to my desire to have a bloodbath, but hindi na mangyari. Next year na lang." So, inaasahan ni VP Sara na sasampahan ulit siya ng impeachment case next year. At yan, naghahanda ang kampo ni VP Sara. Dapat kayo, mga dilawan, mga loyalists, sabihan niyo ang mga kongresista ninyo na gawin nila ng tama. <coughs> Kasi kung ginawa lang ng tama, baka ngayon may Verdict na. <laughs> Tapos na sana ang boxing. Ngayon, napapatagal dahil hindi nyo sinunod ng tamang proseso. Unconstitutional. Void ab initio. Violation of due process, tatlo yung nakita ng Korte Suprema. Kaya sa mga kongresista, sa Kamara, sa mga magsampa, sana hindi na maulit itong tatlong ito para tuloy-tuloy na ang impeachment para makapanood naman kami ng bloodbath. Okay? So magbasa tayo sa mga comments, ha. Raul Katubig, mga adik langs. Emily Concepcion, napapagod ka lang, uwi na, help in household chores. Adlaw Reals, pag wild diha, ayaw mi dalahiga. Jimmy Igma, hoy mga buwang, wag nyo kami idamay kasi kayo taong bayad. Kayo lang naman nagrereklamo kasi natatakot kayo na maubos pagdating ng 2028. Kami na tunay na taong bayan ang nananahimik. <laughs> Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, tinutulong natin sa tribo, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So mo ni si Kuya mag-atop na siya karon. Tagaan og yero. So mo ni ang iyang atupan nga iyang abuhan.
Ano? Salamat. Kinahangay.
Sige. So karon na man gyud ang pag-atop ni kuya sa yero. So nahuman na gyud. So karon human na gyud ang pag-atop sa yero sa imong balay, kuya, unsa imong masulti?
Salamat ako sa Ginoo nga ako gitagaan ako na grasya nga kaning balay nako na atupan ra gyud nga gitagaan ako kuan kaning grasya sa Ginoo. Salamat sa naghatag sa Ginoo hasta naghatag aning sin sa kuha nga salamat gyud kaayo.